Kung papipiliin ka sa pagitan ng good at ng best, ano pipiliin mo? Sa palagay ko, kahit hindi na pag-isipan ng malalim, ay madaling sagutin ang tanong. Gusto siyempre natin ang best. Pero bakit nga ba sa kabila ng iyo naman talagang best ang gusto natin, minsan ay good ang napipili natin? Meron ka bang karanasan na kung saan yung good ang napili mo at hindi yung best? Bakit kaya? May pagkakataon noon na dumalo ko sa kasalan ng isang kaibigang Chinese. Siyempre, pagkatapos ng seremonya, merong reception. At dahil magandang katayuan sa buhay ng kaibigan ko, eh sigurado ko na masarap ang kakainin. Noong mga panahong iyon ay sanay ako sa Filipino style na reception na kung saan ang pagkain ay nakahanda na at alam mo na kung ano ang pipiliin mong kakainin. Sa reception ng kasal ng kaibigan ko ay isa-isa pang dinadala sa lamesa ang pagkain. Hindi ko namalayan na meron naman palang listahan ng pagkain sa lamesa, kaya hindi ko alam kung ilan at kung ano yung ise-serve. Ang problema, may allergy pa ako sa seafood, kaya may mga pagkain na hinain na hindi ko naman makain. Awang-awa yung mga katabi ko sa lamesa dahil ilang putahe ng seafood ang pinalampas ko. Kaya nung dumating yung pritong kalapati, pinauna nila ako at pinakain ng marami. Dahil sa pag-iisip na baka wala na akong ibang makain, eh ginalingan ko na ang pagkain ng pritong kalapati. At iyon ang naging dahilan kung bakit pagdating nung iba pa na masasarap na pagkain, sobrang busog na ako. Masarap yung nakain ko, pero meron pa palang mas mainam. At dahil busog na ako, hindi ko na makain pa. Madalas ay napipili natin ang good sa halip na ang best dahil hindi natin alam na meron pa palang mas mainam sa inaakala nating pinakamainam na. Ang sabi ng Bible, lahat ng mabubuti at angkop na kaloob ay nanggagaling sa Diyos, na siyang lumikha ng mga bagay sa langit na nagbibigay liwanag. At kahit pabago-bago at paiba-iba ang anyo ng anino ng mga ito, ang Diyos ay hindi nagbabago. Malalaman natin kung ano ang pinakamainam kung inaalam natin ang nais ng Diyos para sa atin. Minsan masyado tayong tiwala sa limitadong kaalaman, kaya may mga pagkakataon na hindi natin nauunawaan o nalalaman ang magandang plano ng Diyos sa ating buhay. Isang plano na hihigit pa sa buhay natin sa lupa. Marami pang ibang dahilan kung bakit napipili natin ang good at napapalampas ang best. Magandang tandaan na ang tunay na nakakaalam ng pinakamainam ay ang Diyos at ang plano niya sa buhay mo ay higit sa anumang planong naisip mo para sa iyong sarili. Kilalanin mo ang Diyos sa iyong buhay at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Makakaasa ka na mas lalo mong mauunawaan at makakamtan ang tunay na mainam. Asa ka pa?